Hello mga katrak, good morning, good morning, maayong buntag. Nag-uban ra gina sila mga katrak, good morning ug maayong buntag, mag-uban gina sila. Okay. For today's video mga katrak, mag-check up ta sa atong truck karon. Tara. Atong ukban ning ulo ani. Atong check up ang utok og gagana pa ba ni? For today, for, for today's video mga katrak, tara. I-open nato ni mga katrak kini. Kusgan kay mga truck. Lah, bugat na eh. Truck. Take two. Hmm. Tanawan ninyo. Hook. Oh, di ba? Hmm. Okay. Morning. Morning atong makina mga katrak. Sa atong check upon, check up ta og oil. Atong check upon is ang oil. Nara mga katrak. Sa uban nga unit mga katrak, ang iyahang gauge stick sa pikas. Ang kini og ang kining kuan, unsa nga kuan, fourteen man ta ni. Naa siya diri sa pikas. Kuan ni siya mga katrak, kining kining E G R turbo E G R. Mga katrak nara, tanawan ninyo mga katrak. Ibton nako ang gauge stick. Tara mga katrak. Mo ni mga katrak ang sukatanan sa iyahang oil. Oh, mo ni siya. Kulang og gamay pero okay ra na siya. Atong ibalik mga katrak. Nara mo ni oh ang, ang iyahang gauge stick. Paingon ni siya sa crankcase sa ilalom. And then next na tong check upon mga katrak. <laughs> Next na tong check upon mga katrak. Kining iyahang naaman siya ikuan kining I T F nara pa oh, full. So next, saka ta sa taas mga katrak. Itong reservoir. Na dire dire nimo ginatughong ang tubig mga katrak. Kay og guhawon ang truck, dire ibubo ang tubig. So sakto ra siya. Mo ni yang maximum ma- maximum. I, tapos pag dire minimum, maximum.
Minimum.
O mo ni mga truck, kinahanglan ang imong level sa tubig is naa gid dire sa maximum. Kay pag wala nakaabot dire ang tubig ma, mga katrak, <coughs> mamatay ang makina, gapatay-patay ang makina kay tungod wala nakaabot sa iyang maximum ang tubig. Okay. Mo ni sa taas mga katrak. Tara. Pakita na ko sa inyo mga katrak ang sa taas nga makina. Nara. Mo ni, dako ni siya nga makina mga katrak.
Daghang salamat mga katrak sa inyong pagsuporta sa atoang uh, sa atoang vlog mga katrak, og og uh, padayon lang mo sa pag-support sa atoang mga vlog mga katrak kay padayon ta maghatag og video adlaw-adlaw nga ika-upload nato diri sa atoang uh, Facebook o sa atoang vlog mga katrak. Og mo ni ang sa pikas mga katrak kini, uh, mo ni siya ang kining kining uh, sana filter sa hangin mga katrak para paingon dito sa iyang ano sa sulod. Og mo ni iyang aircon, aircon niya ning pilit na diri oh. Okay mga katrak, og daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Like, share, follow sa atong uh, video para daghan patang himuon nga mga video mga katrak about sa ato ang truck. Mo ni siya ato ang unit nga ginadala.